Nakilala ko po siya, grade 7 pa lang po ako. Bale po, modular learning pa lang po nun. Mahirap po, pero natutuwa po ako sa tuwing nagpapasa po ako ng module kay ma'am. Yung mga nababalik ko po na sheets po, yung mga nasagutan ko po, may mga notes po si ma'am na nakaka-touch po.
Maraming mga bagay na minsan ay hindi namin maintindihan ang mga tinuturo ninyo. Ngunit naandun pa rin kayo para ituro sa amin ng maayos kung ano yung gusto nyong i-share sa amin na kaalaman.
Dedicated po talaga silang magturo. Makikita mo po sa kanila yung passion po na kanilang bit-bit, bit-bit at yung kanila pong pagtsatsaga sa pagtuturo po. Nakikita ko din po yung pagmamahal po nila bilang isang guro sa amin na talaga pong hinahangaan ko noon pa man hanggang ngayon.
At kung ikukumpara ko po kayo sa isang bagay, ay masasabi ko pong kayo ang baterya sa isang orasan dahil ang orasan po ay hindi tatakbo, hindi gagana kung wala ang battery. At sa amin naman po bilang mga estudyante, hindi po kami matututo kung wala po ang tulong ninyo.
So maraming salamat po sa inyong lahat at isa pong Happy National Teachers Day.
Sa lahat po ng kaguruan, Happy, Happy Teacher's Day po. Tinitingala po namin kayo at kinikilalang bayani.
So again po, happy, happy Teacher's Day po sa lahat ng mga kaguruan sa buong mundo. At sana po magpatuloy po ang inyong pagiging mabait, magandang puso at sakripisyo na ibinibigay po sa amin.
Masaya po ang isang maging guro, alam po yan ng aking mga kasamahan ng mga guro. Ngunit minsan po ay merong mga struggles na kinakaharap pero patuloy pa rin naman na nakakayanan.
So ngayon ay masaya tayo sapagkat nabibigyan tayo ng pagkakataon na mabigyan pugay sa mga panahong ito. Kaya masaya kami dito sa Nabangka National High School, 10 ng aming mga kaguruan na napili kami ng LGU, ng ating butihing mayor, si Mayor Maiden Isaac, na ma-feature sa official website ng ating bayan. Kaya naman maraming salamat sa inyong lahat at Masaya kami na kaming mga teachers ay inyong sinasabayan sa aming pagsi-celebrate ngayong araw na to bilang culminating day at gayon din asahan ninyo na bilang mga guro ng Guinayangan South District, gagawin namin ang aming buong makakaya para magkaroon kami ng kontribusyon sa sektor ng edukasyon ng ating munisipyo.
Gayon din po sa ating punong bayan na si Mayora Mariden M. Isaac. Kayo din po ay amin pong binabati ng Happy, Happy Teacher's Day po. Maraming salamat po sa inyo kahit po kayo ay naandiyan po sa atin pong munisipyo ay patuloy pa rin po kayo na nagtuturo sa amin, nagiging inspirasyon po kayo sa amin, sa pagtulong po sa amin pong mga guro, sa amin pong mga estudyante at sa amin pong mga kaagapay dito sa paaralan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Gayon na rin po ang inyo pong mga kasamahan sa Sangguniang Bayan. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Para sa mga kasama kong guro, sa lahat ng guro sa Guinayangan South District at gayon din, syempre, sa lahat ng mga magigiting at mga punong-puno ng dedikasyon ng mga guro sa buong Pilipinas.